Lakam Chiu nagsalita sa publiko na walang katotohanan ang mga bintang sa kanya ni Kimmy. Nakuha pang magmalinis at binaliktad pa ang kapatid. Mainit-init na chika ngayong araw. Matapos ang kontrobersyal na issue sa pagitan ng magkapatid, tila nakuha pang siraan si Kimmy. Ibinahagi din ni Lakam Chiu na magrereklamo at magdedemanda. Sadyang kalunos-lunos ang isang Kim Chiu. Sa kabila ng nangyayari, imbis na humingi ng tawad itong si Lakam, nakuha pang baliktarin ang sitwasyon. Iba ang nagagawa ng pera. Walang kapati-kapatid. Galit na galit tuloy ang mga fans sa panibagong update na ito. Ayon sa kanila, grabe, huling-huli na, todo deny pa. Hindi ba uso sa kanya ang humingi ng sorry o tawad? Sa bagay, kulang ang sorry, dapat maparusahan iyan. Ikaw ba naman pag nakawan ng mga pinaghirapan mo, magpapatawad ka ba agad? Kung ayaw mong magpakumbaba, Lakam, mabulok ka ngayon sa kulungan. Nakuha mo pang idemanda din si Kim Chiu. Ready ang buong team niya? O ni Idol, hindi yan gumawa ng hakbang para ipahiya ang pamilya at ang magandang career nito. Lahat iyan ay may ebidensya, kaya magkakaalaman na. Full support kami kay Kim Chiu, naniniwala na hindi ka idedemanda kung wala kang ginawang kasalanan. Lahat kami ay naniniwala na mapapatunayan na lahat ng ginawa mo, pagdudusahan mo. Anong sa inyo rito sa mainit-init na update? Be strong, Kim Chiu. Mahal ka namin.